Yan guys, ang aking garlic. Isang plot siya. Pero ayan oh, walang naiwan. Ito lang. Yung malalaking garlic yan. Tapos ito guys, yung aking lettuce. Sa gilid, yung mga beans. Ayan na siya. 1 week ko palang katatanim yan, or 2 weeks pala. Ayan, dito sa gilid guys ay mga beans. Ayan. Ito ay romaine lettuce. Yan yung ating romaine. Yan yung ating mga beans. Sa gilid. Doon sa dulo guys ay mint. Ayan yung ating mint. Ito yung ating parsley. Ito yung ating celery. Tapos yan, yung Swiss chive. Mas maganda i-look nice yung ating parsley. Italian parsley. Ayan. Tapos guys, ito yung ating bell pepper. Tapos sa gilid yung ating mga beans. Ayan oh. Ito yung ating bell pepper. Dito guys, yung ating tomato. Italian tomato yan. Tapos ito, kagagawa ko lang ng paggagapangan natin ng ampalaya. Ayan. O, diba guys, maganda siya. Diyan natin paggagapangan ng maraming ampalaya. Tapos ito, yung mga radish, ililipat natin mga minsan kasi masyado pang baby. Tapos yung mga umuusbong na yun ay fava beans. Yan din yung ating mint. Ayan. Binilagyan natin ng chicken wire dahil para hindi makalkal ng mga hayop. Ayan. Bagong tanim pa lang natin yan guys. So meron tayong sobrang isang screen. Ayan. Mainit guys. Maliit pa yung ating mga lettuce, hindi pa pwedeng gulayin. Ayan. Yung garlic natin, eh, ewan ko kung sino kumain.
Guys, yung ating potatoes. Ayan, andyan sa loob. Kasi dito sa looban, maraming bulaklak, maraming gulay. Ayan guys, yung ating gabi. Tapos may dalawang puno tayong bayabas, may pinya. Ito yung figs. Galing doon sa ating halaman. Itong ating jasmine, ayan ba yun? Jasmine Rosal. Ayan. Ganda-ganda talaga guys itong bulaklak na itong puti. Punta tayo dito sa likod bahay. At marami ditong mga tanim na gulay. Tingnan natin yung gulay. May mga... Ang tomato dito ay bumubunga na guys. Nauna siyang magtanim. Ayan. Ganda-ganda na ng tomato niya guys. Oh. At saka si red onion. Ayan. Ito yung kanyang rocket. Mate, itong celery. Ito guys yung salad. Ayan. Sibuyas, beans, faba beans. Ito ang kanyang cucumber. Oh, di ba? Tapos dito meron siyang leek. Ayan, ang ganda. Uy, ang ganda ng kanyang ano, lilac, ubos na bulaklak. Tapos dito guys, oh, marami ng lettuce. Ah. Ayan. May peas, may arugula, ang lettuce niya. Ang dami na. Ayan. Anihin na. Red, yellow, green. Tapos doon may meron siyang tanim na basil. May melon dew. Ito guys ay beans. Soybeans. Ito yung kanyang malaki na ang kanyang, ang tawag niya, romaine. Ito yung ang ganda na guys. Ayan.
Chicory, dandelion. Ganda na guys ang kanyang lettuce. Ayan. Ayan, lettuce. Kung ilang variety ng lettuce guys. Ito yung Swiss chard. Ayan ang lettuce niya. Ganda na ng romaine. Pwede nang anihin. Yan yung soybeans. Ito yung kanyang leek. Maliliit pa siya. Ang zucchini nasa loob. Hindi kainin ng hayop. Ayan, may bulak na zucchini at cucumber. Ayan. Ito ay fava beans. Guys. Ito ay beans. Ito ay, ayan, pwede nang anihin ang salad. Mixed salad, toast salad. Ayan. May bunga ng kanyang tomato. Guys, ang kanyang eggplant ay may bakod kasi kinakain ng hayop. Ano na. Ay guys, ito naman tomato. Ayan. Natutuyo na yung tomato niya na nakabitin. Basil, sage, and parsley. Ganda-ganda ng bulaklak niya, no? Ito yung puno ng Pinocchio. Sige na.
Mainit na guys, kaya papasok na tayo. Kasi kita niyo uli yung aking bulaklak. Oh. Sabi kasi uulan, di man umulan. Ito yung ating figs. So, ayan ang banana natin. Ito yung ampalaya tatanim natin later on. Pag hindi na mainit. At saka yung ating basil. Basilico. Ayan. Guys, nandito na ako sa loob. Ito yung ating mga lemon. Yan ang papaya natin, no? Ang taas-taas na. Yan, lemon, avocado, sili. Yan. Init guys sa labas. Whew. Guys, nandito na ako sa loob. Tingnan nyo naman. Sa loob, meron akong kamatis. Tapos, may bay leaves ako. Rosemary nasa likod. Tapos, sage. Ayun. Ah, init guys. Sobrang init. Ah. Ayan. Nandito yung ating oregano. Guys, may oregano tayo dito. Ayan. Siguro mamaya itanim natin ito mga sili. Pero sobrang init guys, hindi magandang magtanim. Baka mamatay. May nagpasalubong sa kaibigan ko ng puno ng ano ba to? Malunggay. Pero hindi siya tumutubo. Ayan. Ito, ililipat din natin kasi mga ano yan. Swiss chard. Ayan, may mint tayo dito. Ito. Pinutol natin. Ito yung ating celery sa bintana before. Ayan na. Yung ating celery. Guys, oh, tingnan mo, ganda ng bulaklak. Saka ito, oh, calla lily. And the best ay ang ating figs. Ang dami-daming bunga niya, guys. Oh. Oh. Ang dami-dami niya, oh. Ayan. Sige, thank you guys. Thank you. Walay-walay lang. Thank you guys.